Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance.
Sino nga ba ang higit na dehado sa mag-asawa? Kung ang isa sa kanila ay manloloko. Ang lalaki ba na naiputan ang kanyang ulo? O ang babae na pagkatapos niyang ibigay ang lahat ay malalaman na lang niyang may iba na pala ang lalaking pinag-alayan niya ng buong buhay niya? Well, yan po ang pakinggan natin sa istoryang ibabahagi ko sa inyo ngayon. Magandang araw po sa lahat ng mga tagapakinig. Itago niyo na lang ako sa pangalang Helen, thirty-seven years old, at kasalukuyang may dalawa ng anak. Dati akong O F W bago maging isang may bahay ng aking asawa na si Julius. At bago pa man niya ako makilala, ay masasabi kong isa ko sa breadwinner ng aming pamilya. Dalawa lang kasi kaming magkapatid ni Ate Charlotte. At bata pa lang kami, ay iniwanan na kami ng aming papa para sumama sa ibang babae. Simula nun ay si mama na ang nagtaguyod sa aming magkapatid. Saksi rin kami ni ate sa hirap na pinagdaanan ni mama nang iwanan kami ni papa. Pero sa kabila nun ay naging matatag ito para sa aming dalawa. Dahil ang sabi niya ay wala naman daw siyang ibang maaasahan nun, kundi ang sarili lang niya. Kaya naman habang lumalaki kami ni ate, ay natuto kami nitong magbanat na ng buto ng maaga para na rin makatulong kay mama. Hindi kami parehong nakapagtapos ng kolehiyo. Pero masasabi kong naging successful naman kami ni ate dahil sa hard work na ginawa namin. Sa katunayan nga, ay may maganda na itong trabaho ngayon. Kung kaya't nakapagpundar na rin siya ng sarili niyang bahay at lupa. Yun nga lang, katulad ni Mama ay hindi rin ito pinalad sa asawa. Dahil pagkatapos niyang manganak, ay nagkasundo rin sila na maghiwalay.
Simula noon ay naiwan ang anak ni ate sa kanya. At habang nagtatrabaho siya, ay si mama muna ang nag-aalaga rito. Samantalang ako naman ay nagdesisyon noon na magtrabaho sa ibang bansa. Nang sa ganon ay kahit papano ay maipagpatayo ko naman ng bahay si mama. Iba pa rin kasi na may sarili kaming bahay. At masasabi kong pinaghirapan ko talaga ang pinampagawa roon. Kaya naman sa abot ng aking makakaya, ay nagsikap talaga ako sa ibang bansa. Nang sa ganon ay matupad ko ang aking pangarap. Sa totoo lang, bago pa man ako magpakasal noon sa asawa kong si Julius, ay sinigurado ko muna na mahal talaga niya ako. Ayoko kasing matulad ako sa kapalaran ng aking mama at ate, na pareho silang nabigo sa pag-ibig. Kaya naman bago ako pumasok sa isang relasyon, ay pinag-isipan ko muna yon ng maigi. Sa katunayan nga, ay sa ilang taon ko sa ibang bansa, ay hindi ako sumubok doon ni minsan na makipagrelasyon. Dahil ang nasa isip ko lang noon ay magtrabaho ng magtrabaho. Ngunit nang tumungtong na ako sa edad na trenta, ay doon na ako kinausap ni Mama. Na panahon naman daw para atupagin ko ang aking sariling kaligayahan. Mahirap daw kasing tumanda nang walang kasama sa buhay. At hindi raw habang panahon ay nandyan sila ni ate para sa akin. Simula naman noon ay pinag-isipan ko ang sinabi ni Mama sa akin yon. Kung kaya't nang makilala at manligaw sa akin si Julius, ay binigyan ko ito ng pagkakataon. Naging magkaibigan muna kami nito sa simula. At nang magkapalagayan na ng loob, ay doon na ito umamin sa akin na gusto na raw niya ako. Pero bago niya ako ligawan, ay nagpaalam muna siya sa akin. At dahil magaan naman ang loob ko sa kanya, ay pumayag na rin ako. Tutal naman, ay nung mga panahong iyon ay napagpatayo ko na ng bahay si Mama. Kaya kung tutuusin, ay asawa at anak na lang talaga ang kulang sa akin.
Hindi naman naging mahirap para sa akin ang mahalin si Julius. Dahil katulad ko ay responsable at maalalahanin din ito sa pamilya niya. Kaya naman sa isang taon na panliligaw nito sa akin, ay sinagot ko na rin siya. At bago kami nito magpakasal, ay ilang taon din muna kaming naging magkarelasyon. Kaya't buong akala ko talaga noon nakilala na namin ang isa't isa. Nang mag-propose sa akin si Julius ay sa Pilipinas niya yon ginawa. Kinasabwat pa nga nito ang mga pamilya namin. Kung kaya't hindi na ako nakatanggi pa rito. Buong puso kong ibinigay sa kanya ang matamis kong oo. At pagkatapos naman nun ay plinano na namin agad ang aming kasal. Simula nang maikasal kami ni Julius ay hindi na ako bumalik pa sa abroad dahil agad akong nabuntis nito. Kaya naman ito na lang ang bumalik doon upang may maisustento siya sa amin. Mayroon naman kaming kaunting ipon na dalawa. Pero sa panahon ngayon ay alam naming hindi sapat yon. Kung kaya't mas ninais pa rin ni Julius na magtrabaho sa ibang bansa para daw maibigay niya ang mga pangailangan ng anak namin. Kahit naman malayo si Julius ay hindi ito nakakalimot na tumawag o mag-message. At nang manganak na ako ay umuwi talaga ito para daw masaksihan niya ang paglabas ng anak namin. Wala namang mapagsidlan ang aking kaligayahan noon dahil ang pakiramdam ko ay buo na ako. At syempre, ganun din sila mama at ate, sapagkat nasa maayos na raw ang kalagayan ko. Buong akala ko nga noon ay magiging maayos talaga ang buhay ko kasama si Julius. Sapagkat nung una ay masaya at mapayapa naman ang aming pagsasama. Sa katunayan ay naging dalawa pa nga ang anak namin dahil sa pagmamahalan naming dalawa. Well, ginawa ko naman kasi talaga ang lahat para maging mabuti akong may bahay. Bukod doon, ay kahit nasa bahay lang ako, ay nag-iisip rin ako ng mapagkakakitaan. Nang sa ganon ay kahit papano ay makatulong rin ako sa gastusin sa bahay.
Subalit kahit ano palang gawin ko, ay mababaliwala lang yon. Sapagkat kung gusto talagang magloko ng isang lalaki, ay kahit may mga anak pa ito, ay baliwala lang sa kanila yon. Na mas mananaig pa sa kanila ang kanilang sariling kaligayahan. Kahit na alam nilang may pamilya silang masasaktan. Kaya naman sa kabila ng sakripisyo at pag-aalaga ko sa pamilya namin, ay nagawa pa akong ipagpalit ni Julius. At ang masakit pa doon ay sa mas may edad pa sa akin. Nang umuwi sa Pilipinas si Julius, ay doon ko na naramdaman ang pagbabago nito sa akin. Dati kasi ay sabik itong makatabi at makasiping ako sa aming kama. Ngunit simula noon ay para bang nandidiri na ito sa akin. Sinubukan ko pa ngang akitin ito. Subalit wala ring epekto. Kaya naman, nagtaka na talaga ako noon. Dahil na rin sa kakaibang ikinikilos nito. Napansin ko rin na palagi nitong hawak ang cellphone niya. At kapag may tumatawag sa kanya, ay lalayo pa talaga siya para lang masiguradong hindi ko marinig ang kanilang usapan. Ganun pa man, sa kabila ng ipinararamdam niya sa akin na yon, ay pinilit ko na lang din na unawain ito. Inisip ko na lang na baka may pinagdadaanan siya sa kanyang trabaho. Kumuha na lang ako ng tiyempo para makausap siya ng masinsinan. Ngunit nang marinig ko ang kanyang dahilan, ay dun na gumuho ang mundo ko. Kapapanganak ko pa lang noon sa pandalawa naming anak nang malaman ang masakit na katotohanan. Buong akala ko pa nga noon ay kaya umuwi si Julius ay dahil gusto niya kaming makasama ng mga anak niya. Ngunit ang totoo pala doon ay para magkita sila ng babaeng nakilala niya sa ibang bansa. Nang tanungin ko ng diretsahan si Julius, ay nagsinungaling pa nga ito. Subalit nang mahuli ko na siya sa akto, ay doon na lang niya inamin sa akin ang masakit na katotohanan. Isang katotohanan na ni sa panaginip ay hindi ko lubos na naisip. Patawarin mo ko, Helen. Hindi ko sinasadyang masaktan ka. Wika sa akin ni Julius nang mahuli ko siya sa kandungan ng babae niya.
Hindi sinasadya. Julius, dalawa na ang anak natin. Sana man lang, bago ka pumatol dyan sa babaeng yan, naisip mo muna yung mga bata. Tugon ko naman dito. Pero mahal ko si Glenda at hindi ko kayang mawala siya. Pag-amin naman nito sa akin. Nang mga sandaling yon ay akala ko na panaginip lang ang lahat. Pero nang magising ako, ay doon lang tumambad sa akin na totoo pala ang nasaksihan ko. Nawalan pala ako ng malay dahil sa emosyon na naramdaman ko. Kaya naman nang nagising ako ay nasa hospital na. Labis naman ang naging pag-aalala sa akin noon ni Mama nang malaman nito ang dahilan ng pagkakahimatay ko. At bakas rin sa mukha niya ang labis na pagdaramdam. Ganun pa man, bilang ina ay nakita ko rin kung paano niya ako ihanda sa sitwasyong iyon. Ngunit bago kami maghiwalay ng tuluyan ni Julius, ay kinausap muna ito ni Mama. Pero mismong kay Julius na rin nanggaling ang salitang ayaw na raw niya. Na hindi na raw niya kaya pang makisama sa akin dahil hindi na raw siya masaya sa relasyon naming dalawa. Hindi naman raw niya tatalikuran ang responsibilidad niya sa aming mga anak. Bagkus ay buwan-buwan ay magpapadala pa rin siya para sa panggastos nila. Pero kung ang relasyon daw naming dalawa ang pag-uusapan, ay wala na raw siyang magagawa pa. Dahil desedido na raw siyang makipaghiwalay sa akin. Ewan ko nga ba kung bakit ganun na lang kadali ni Julius na itapon ang aming samahan. Samantalang wala naman akong nagawang masama sa kanya. Mas kinarir ko pa nga ang pagiging ina sa aming anak dahil ayokong may masabi siyang napapabayaan ko ang mga ito. Subalit sa kabila ng lahat noon ay wala palang kwenta para sa kanya yon. Dahil mas mahalaga pa sa kanya ang init ng kanyang katawan kesa sa pamilyang nagmamahal sa kanya. Kaya naman buhat nang umalis si Julius ay hindi na ito tumawag pa sa akin. Magpaparamdam lang ito kapag nagpadala na siya ng panggastos sa mga bata.
Kung minsan nga ay napapatanong na lang din ako sa aking sarili na kung bakit sa dinami-rami ng lalaki ay katulad pa ng aking ama ang aking napakasalan. Na bakit ganong klase pa ang napunta sa aming mag-iina. Samantalang marami naman dyan ang matino. Ganun pa man, sa isang banda ay maswerte pa rin naman ako. Dahil nawala man ang lalaking pinag-alayan ko ng lahat, ay napalitan naman iyon ng dalawang anghel. Kaya naman imbes na magmukmok at masaktan, ibinuhos ko na lang ang buo kong pagmamahal sa aming anak, katuwang sila mama. Simula noon ay hindi na ako nag-asawa pa. Hindi na rin ako bumalik pa sa abroad. Bagkus ay nagnegosyo na lang kami rito sa Pilipinas. Sa sitwasyon ko kasi ngayon ay hindi ko na kaya pang iwanan ang aking mga anak. Kaya't kahit mahirap para sa amin ang maging single mom, sama-sama naman kaming pamilya na ginampanan iyon sa abot ng aming makakaya. Hanggang dito na lang ang aking kwento. Muli, ako si Helen at ito ang kwento ng buhay ko.